Hello mga kasari! Welcome back sa aking munting tindahan. Ako po si Liezel. Kumusta po kayo? Ayos galang po kayo. Gusto ko lang po magpasalamat sa mga nag-subscribe sa aking channel. Salamat po at sa patuloy na panunood ninyo sa mga videos ko. Sa hindi pa po nakaka-subscribe, pa-subscribe naman ho. Pwede ka po. Salamat po. Ngayon po, ako ay magre-repack ng mani. Ito ay kanina ko pa niluto. Yan, malamig na siya, pinalamig ko siya. Sa sobrang lamig niya, mga bawang ay lumambot na kasi nakatulog ako sa pag-aantay ng paglamig niya. Dalawang klase siya. Ari po ay lalagyan natin ng bawang at sili. Pinagsama ko na siya. Hatiin natin sa dalawa. Ako na po ang nagluluto nito kaysa angkat pa ako dun sa iba. Mas malaki ang tubo kasi halos kalahati ang tubo dito. Idagdag nyo ho ito sa mga tindahan nyo. Malaki ho ang tutubuin. Basta, wag nyo lang akong pababayaang lumambot ang inyong bawang katulad ditong ginawa ko. Kasi gusto ng customer yung, matig, yung malutong yung bawang. Eh, ari ho, eh, kaantay ko, eh, lumambot na eh. Tapos, lagyan natin ng asin. Ari ang asin. Hindi ho ari yung ordinaryong asin na binibili natin sa tindahan na iodized. Ito ay flowing salt. Ayan po siya. Para siyang asukal, pero asin siya, iodized salt. Marami na akong binili. Pati naubusan ako, walang mabilhan ho din sa bayan. Kaya dumayo pa ako dun sa city para makabili lang nito. Wala sila yung maliliit na sachet. Meron lang sila ganito kalaki. Kaya ito na ang binili ko. Ayan. Hindi ho yan marami ang asin. Sadyang marami lang dapat kasi ang paglalagay ng asin dito dapat mas marami. Kasi kakapit, kakapit pa po siya din sa ano, sa ating lalagyanan at saka din sa ating panandok. Pag pareho kinain ang nabili, eh matabang na kasi napasama na dun sa plastic, napasama na din sa panandok at saka napasama na din sa aking lagayan. Kaya dapat dadagdagan niya yung asin. Pareho ang gagamitin yung plastic. Ang kilo nito ay ninety-five, ito ay eighty-five. Lalagyan lang natin ng tig dalawang takal. Ang gamit kong pantakal ay one tablespoon. Magkakaiba ho ang presyo ng mani na binibilihan ko. Pag sa city, mas mura. Pag dito sa bayan, mas mahal. Dapat ito, ganito kadami, doble yung dapat gagawin ko. Kaso, meron ho sa aking nagpaturo ng pagluluto ng ganitong mani. Hindi, tinuro ko naman po, hindi naman po ako madamo. Tinuro ko sa kanya pati yung technique kung paano lutuin. Ngayon po, dito lang pala siya sa tabi-tabi magbebenta sa mga katabi kong tindahan. Doon pala siya mag-aalok.
Oh no!
Kaya ang nangyari, ay ako ang nawala ng benta. Okay lang, nagkaroon naman siya ng pinagkakakitaan. Okay lang yun. I-share ko sa inyo kung anong mga mabentang paninda ngayon na ngayong lockdown. Kasi ngayon kami ay nasa E C Q na ulit kasi meron na naman nag-positive.
Oh no!
Nung isang araw lang ay dineclare na na M G C Q kami. Tapos ngayon E C Q na ulit. Ila-lockdown daw ang buong Calabarzon. Kaya mahirap na namang mamili. Kailangan na namang mag-stock.
Eh ako'y hirap na hirap po mag-stock pag walang malagyan. Kasi na-stress ako kung saan ko ipagtatatambak yung mga pinamimili ko pag ano, pag napadami. Minsan nasa kahon lang sila, doon ko na lang kinakalkal yung mga may, pag may bumibili, doon ko na lang ho kina-, nilalagay sa kahon. Kasi nga, kulang pa ho ako sa lagayan, wala pa akong shelves. Mga walang pasok yung mga bata, mga nasa bahay ang mga tao. Ang yosi lalong lumakas. Maya't maya may bumibili ng yosi, ganun pa rin. Pero medyo mas lumakas siya kaysa sa dati. Tapos, yung mga pang salad, kasi dito may gumagawa na rin ng ice candy. Kapitbahay ko. Bagong lipat siya, eh may ref siya, kaya gumagawa na siya ng ice candy. Ang flavor niya minsan ay fruit cocktail, kaya every other day bumibili siya sa akin. Saka gatas, saka plastic ng ice candy. Mabenta rin sa akin yung graham cracker at crushed graham, mabenta rin sa akin. Tapos, pineapple tidbits. Hindi ko alam parang ginagawa nilang pulutan yung pineapple tidbits. Mabenta sa akin yung in-can. Ayaw nila yung nasa pack. Yung in-can ang gusto nila. Mabenta rin sa akin yung harina at saka yung baking powder kasi madalas silang magluto nung ano, puto cake ba yun? Puto cake. Saka ang gusto nilang ano, harina yung all-purpose flour kasi maganda yung labas ng pagkakaluto. Ang talagang binili, binibili nila sa akin nung time na yun ay ano, ah, harina. Ngayon sabi ko, ano, ganito ang presyo. Sabi niya, ba't daw ang mahal? Sabi ko, hindi yan harinang ordinary, yan ay all-purpose flour, first class. Eh di, binili niya na kasi naubusan ako ng time na yun. Natikman niya siguro yung pagkakaluto ng all-purpose flour, masarap sa puto cake. Ay, bum-, lagi na silang bumibili, siguro pang merienda nila. Mabenta rin dito yung, ano, yung mga juices, yung tang grapes at saka tang strawberry. Parang inilalahok din nila yun sa ano, sa gin. Ito talagang mga maglalasing na ito ay kagaling ka mag-, maglahok-lahok ng kung ano-ano sa kanilang inumin. Bahala kayo diyan. <laughs> Mabenta rin sa akin yung buns. Ito. Ganitong buns. thirteen pesos ang benta ko. Mabenta siya ngayon. Sa isang araw nakaka ten pieces yata ako. Ngayon sabi sa akin nung nagde-deliver ng tinapay, nakapuslit lang daw siya. Kasi nung isang araw hindi na rin siya nag-deliver, naubusan na ako, sayang. Kasi may nag-hamburger po dito. Yan po ang ginagamit niyang ano, tinapay sa hamburger niya. Naubusan ako, hindi daw kasi siya nakapag-deliver kasi may barrier doon sa, uh, ano, boundary namin at saka boundary nila. Kasi magkaratig barangay lang kami. May nag-positive po kasi sa kanila kaya hindi sila papasukin dito. Eh umagang-umaga, siguro tulog pa yung bantay. Nakapuslit siya. Pero baka stricto na yung barangay namin ng pagpapasok dito sa amin kaya baka hindi na rin siya makapunta. Sayang, wala, hindi, wala akong maibebentang buns. Ayan, kulang ito. Pampapak na lang ito ng ano. Kulang na siya sa takal. Dito naman ako sa hubad naman eh.
Marami pa ako guys i-repack. Ito pa. Yan. Tapos, ito marshmallow na malae, malaki. At saka marshmallow na maliit. Ang, ang bili ko nito ay one hundred. Marami nito. Nakapag-repack na ako kagabi. Ubus na siya agad. Tapos ito, one hundred five ang bili ko. Tapos, magre-repack din ako nitong ano. Ito, yung macaroni. May kasama na kasi siyang plastic. Mas mura kasi pag ganito. Ito, ang bili ko nito sa bayan ay twenty-six. Pero pag sa ahente lang ay ano, uh, nineteen pesos lang. Uh, kalayo ga ng diferensya. Pinagtsatsagaan ko ng i-repack kaysa ganun kamahal ang diferensya nila. Sayang din ang tutubuin, di ka po. Alam nyo guys, mabenta rin sa akin yung mga Avon products kasi ako ay Avon dealer. Tapos, di ba, may smart padala na ako. Hindi ako ngayon makapag-alok. Hindi ako ngayon kumukuha ng brochure. Nag-stock na lang ako ng products kasi hindi ka nga makapag-alok. Hindi ka nga makakalabas dito sa barangay basta-basta. Hindi ka rin naman makakapunta sa ibang barangay. Hindi ka rin naman po papapasukin. Kaya, ang ginagawa ko, nag-stock na lang ako ng deodorant, lotion, at saka pabango ng Avon po, yun. Pag may, nag, may mga iba akong, may mga bagong mukha na pumupunta dito kasi may smart padala na nga ako. Magandang pampaakit din po yung smart padala ha. Ginawan ko siya ng F B page, yung smart padala ko. Eh di marami siyang, marami nang makakaalam na may smart padala ako kasi nung umpisa wala talagang nagpapadala. Maliban na lang nakikita nila yung poster ko dyan sa labas kasi required ng smart padala na ikabit yung poster dyan. Mapapagalitan pag hindi po kinabit ang poster. Yun nakikita nila. Eh paano po kung hindi sila paladaan dito sa pwesto namin? Hindi nila makikita. Kaya gumawa ako ng Facebook page ng aking smart padala. Mabenta yung uh, mga Avon products pag may mga bagong mukha akong nakikita. Ay nakikita nila may naka-display akong Avon. Napapabili sila kasi hindi raw sila makapunta sa bayan ngayon. Eh sa bayan lang po yung pwesto ng Avon. Alam nyo ba malakas yung lotion? Yung skin white. Yung skin white, hindi naman talaga sa Avon yun. Binibili ko yun sa bilihan ko ng grocery. Tapos bin-, dinadagdagan ko na lang ng tubo ng mga forty percent. Akala nila Avon din. Ang um, bili ko ay one seventy-five. Ginagawa ko siyang two hundred four. Ayun. Dinagdag-, dinadagdagan ko rin siya ng parang sa Avon. Mabenta siya. Naka three bottles ako sa loob ng isang linggo. Kaya kayo mag-display din kayo ng mga ganun. Nakita ng customer, ay papabili sila nang wala sa oras, di ka ho. Benta din dito yung ano, yung kanto na hipon, yung, yung kanto na tuyo. Wait, papakita ko po sa inyo. Ito mabenta to sa akin kasi nga may naglolomi, di ba? Ang Batanggenyo mahilig sa mga lomi. Talagang ang Batanggenyo, lomi pala ang ipanama na. Ayos na sa kanila. Kaya yan, ginagawa nilang gisado yan. Hindi naman to ang ginagawang lomi. Kaso pag may lomian ka, dapat meron ka ring gis-, meron kang gisado, may pansit bihon ka. Sari-sari ho, tas may mga toppings pa yan ka. Pasarapan ng lomian din eh. Nako.
Gusto nyo ng loming masarap, idumayo ho kayo din sa amin. Magre-repack pa pala ako ng munggo. Magre-repack din ako. Ang dami ko pong nire-repack. Mabenta rin sa amin dito yung sinulid. Kasi nga di ba walang pasok yung mga bata. Tapos pag walang ulan, malakas ang hangin. Nako ay Diyos ko puro de. Ay makikita mo diyan ng mga bata eh patikarang patikaran ng paghihila ng papagayo. Alam niyo gaho ang papagayo. Yung saranggolang maliliit, mabenta rin ho ang katol. Maliban sa malamo, kaya mabenta ang katol, eh ginagawa rin nila yung pang ano, pang sunog doon sa plastic para kumapit doon sa saranggola. Ganyan kadami guys ang aking mani. Marami ga o kakaunti. Di ga ho ako lugi. Ayos galang ho are. Nagarinig ka ho kadami ang aking mani. Pero are naman ho, ilagi ko nang ginagawa. Basta iisa ang inyong ano, yung inyong panukat. Alam mo na natutubo ka. Gagamitan ko kasi yan ng plastic sealer. Binili ko siya sa Shopee para mas madali ang buhay ko sa pagsiselyo. Katulad po nito, nagrepack ako kagabi nung ganito. Nagrepack ako nitong popcorn. Niluto ko siya, tapos nilagyan ko ng cheese. Tapos sinelyo ko, ayan o, maganda yung pagkakaselyo niya. Kasi 'di ba ito madaling sumingaw, kaya kailangan nakaselyo siya ng ganun. Ito, meron din akong fish cracker. Ito five pesos, yung popcorn five pesos din. Sinelyo ko rin siya. Kailangan lagi nakaselyo dito kasi kukunat ito, madali itong kumunat. Kaunting hangin lang ito. Oras lang bibilangin mo ay sisingaw na siya agad. Ito naman mga kasari, yung nirepack ko marshmallow na maliliit. Ayan. Tigpipiso ito. May nirepack akong ano, tigpa five pesos. Nilagay ko rin dito sa plastic na ganito. Ubos na siya. Mas nauna siyang naubos kaysa dito sa tigpipiso. Kasi ang cute niyang tignan. Meron pa po akong isang nire-repack. Itong cheese powder. Yan. Ito po, ang presyo ko nito ay ten pesos. Nakalagay siya dito. Siguro kulang-kulang siya, two hundred fifty grams. Tapos, napalabas ko siya ng ten pesos na ten pieces, one hundred pesos. Pero ang bili ko nito ay forty-five pesos lang. Diba? Ang laki ng tubo niya. Tapos, dapat ito ilagay nyo sa ref kasi pag ito ay nasa labas, pag nag-moist yan, ay magbubuo-buo ito. Matutunaw siya. Hindi na siya pwedeng gamitin sa popcorn at saka sa french fries. Dapat nasa ref siya para ganito pa rin yung ano niya, yung powder niya. Hindi magbabago. Alam nyo guys, pagkakabanas gaho din ngayon. Oh, huwag niyo hong pansinin yung pimples ko. Nagpapapansin lang ho yan. Namumula talaga. Eh, hindi ko ho alam kung bakit yan nagkakagayaan. Magre-repack pa rin ako nito ngayon kung kakayanin pa. Yan, magre-repack ako. Ito ang bili ko ay fifty-five pesos. I-repack ko siya siguro ng five pesos para mabilis siya ibenta kaysa dun sa tigpipiso. Kasi ngayon gabi ako nagre-repack. Kasi ngayon kalma yung mga ano, mga nabili. Kalma sila ngayon, walang masyadong... Ang nabili ngayon sa akin yung mga ganun.
Hindi ko po alam kung natanggal na po yung liquor ban dito, kaya nakapagbenta ulit ako ng alak. Pero parang hindi na ulit yata pwede kasi 'di ba, i-ano ulit nila yung lockdown. Pa kami ina-advise na bawal ulit magtinda ng barangay. Kasi ang alam ko talaga, nag-lift na. Natapos ko na pong i-repack, ito na po yung pinakalas. Tayo ngayon ay magsiselyo. Ito yung sinasabi ko sa inyo, plastic sealer. Mura lang to sa Shopee. Kung kayo nagre-repack na pwede nyo ibenta sa inyong tindahan, lalo na pagkain, kailangan nyo ng plastic sealer. Kasi ako dati lighter lang yung ginagamit ko sa kakandila, ganyan. Ang bilis maubos ng lighter. Saka masakit sa kamay pag lighter. Pag kandila naman po nakakapasok kasi hindi mo makontrol yung pag ano ng apoy. Minsan pag malakas ang hangin napupunta sa kamay mo, mapapasok ka. Kailangan lang natin itong isaksak. Ito, meron siya ditong pindutan. Ayan oh, may pindutan siya. Ayan kasi naka-off. Pag dyan sa puti, naka-off. Kung gusto mong malakas, ganyan. Isagad mo muna dito para mabilis uminit. Tapos pag mainit na siya, ibababa mo na ulit siya dun sa puti. Kasi pag bago pa lang, malamig pa yan. Ito kasi ang umiinit yan, malamig pa. Tapos, check nyo lagi ito. Katulad niyan lumampas na, oh. Nawawala siya doon sa kanyang ano, pinakalagayan. Yan. Antayin lang natin uminit. Tignan nyo, mapapansin nyo. Hindi ko pa siya inaantay na uminit. Yan. Pag ganyan, kunyari ganyan. Pag pinisil nyo yan, iilaw siya, di ba? Umiilaw siya. Yan. Ibig sabihin, nag-start na siya uminit. Kaso, hindi pa siya ganun kainit. May selyo na siya, di ba po? Ayan, okay na siya, ganyan. I-check mo laging ganito. Minsan fake news eh. Minsan hindi naman siya nakaselyo. Tapos pag ganyan, hinaan na natin to. Kasi baka masunog yung plastic, mapuputol. Guys, try nyo to. Tapos i-alok nyo sa ibang sari-sari store na ano, walang time mag, ano, magluto. Malaki ang benta. Malakas ang kitaan dito. Lalo na at marami kang lulutuin. Bawasan nyo lang. Pag pangbenta sa ibang, ano, pag pang wholesale, bawasan nyo. Kasi ito naman ay sarili kong gawa. At saka, five pesos ang benta ko. Kasi pag ito ay ibinenta nyo, ibibenta nyo lang to ng four pesos para maibenta ng ibang tindahan ng five pesos. Bababaan nyo yung presyo nyo sa kanila. Kasi pag six pesos wala nang bibili sa inyo kasi katuwiran nila. Magkano pa naman yung ibibenta? Ika, mahal naman ang sulong mo. Yun. Ang gawin nyo, baba, kontian nyo yung laman, babaan nyo yung presyo. Ganun lang po. Diskartehan lang yun. Tapos ito, ilalagay natin sa anong karton na parang paminta. Stapler natin. Kaya dapat may bakante siya doon. Lagay ng stapler. Ako ba ho ay may video ng garni, eh, hindi ko ma-upload doon sa isa kong Mura yung ano mo, mga paninda mo. Babalik at babalik ang mga tao pagka gano'n na ano, na tanda nilang mura ang paninda mo. Doon sa ano, sa Maggi, maraming products ang Maggi na fast moving talaga. Katulad ng Chuckie, Magic Sarap, Sinigang Mix, at saka mga Coco Crunch. Ano pa ba? Uh, Nestea, Lemon, Nestea Apple, sa kanila yon. Ala, meron pa akong nakalimutan. Sa ano yon, sa Maggi. Kaya kung kayo may makitang ahente ng Maggi, kung kayo kumuha, malaki ang discount talaga. Bear Brand pa pala, sa Maggi din. Yung mga Bear Brand swak. Naku, pagkakamura ko sa kanila, pwede kang maging wholesaler. Pwedeng presyo mo yung wholesaler na katulad sa bayan pag doon ka bumili. Hindi ko alam ngayon kung naruta pa sila. Hindi kasi sila makapasok sa mga loob ng barangay, kaya hindi sila nakakapasok. Naubusan na ako ng bala ng stapler. Oh. Alam niyo ba dati ang lakas nung tinda kong mask?
Diba pumutok yung Bulkang Taal? Tignan nyo guys, ang pangit pag ano, pagsunog sa apoy. Yan. Akala mo'y binulutong. Di ba dati pumuntok yung Bulkang Taal? Ah, panapanahon din talaga yung paglakas ng mga produkto sa atin. Meron akong in-order sa Shopee na one hundred pieces na mask. Kasi ako talaga, bago pa magka-COVID, bago pa pumutok yung Bulkang Taal, nagmamask talaga ako para ano, hindi ako pasukin ng alikabok sa ilong pag nagda-drive ako. Lagi akong nakamask. Kaya ang ginawa ko, umorder ako ng gano'n, disposable. Nagkataon naman na pumutok yung Bulkang Taal. one hundred pieces yun. Pero may bawas na yun sa one hundred pieces kasi yung mga bata nagustuhan yung design niya. Printed kasi siya. Ito yun guys, gagamitin ko para magkaroon ng butas dito. Printed kasi siya kaya nagustuhan ng mga bata yung design niya. Binili nila. Tapos pumutok na yung Bulkang Taal. One week lang siguro mga eighty pieces ang natira na yun. Naubos. Tapos nung ako nang bumili sa bayan, wala na akong mabili. May mabili man ako, nagkamahal-mahal na. Ito sa munggo. Ang ginagamit ko ditong pantakal ay one fourth cup. Takal niya ay dalawat kalahati nito para maging twenty peso laman ng munggo. Ito guys, huwag kayong bibili ng marami. As in yung mga limang kilo na hindi nyo naman agad mauubos. Kasi pinapasok to nung ano, insekto, yung parang bukbok. Kinakain niya yung munggo, binubutas niya. Kaya huwag kayong bibili nito ng marami. Ako kasi pa isa-isang kilo lang ang ano, bili ko. Pag may pagpaubos na, kunyari dalawang balot na lang ang nandoon, bumibili na ako ng isang kilo. Tapos hindi ko muna siya isinasama doon sa luma. Tinatago ko muna siya para hindi siya ang maibenta. Ang para maibenta yung luma. Ang bili ko nito ay ano, ninety pesos. Nung kasagaran po ng lockdown, ito ay one hundred pesos. Ayan guys, natapos ko nang i-repack yung munggo. Nakagawa ko ng three, four, five, six, seven. seven packs at na tig twenty. Tapos itong counting munggong natira. Buko dito ay fifty pesos. Ganyan siya kadami. Yan. At yan lang po mga kasari sa video ito. Salamat po sa inyong pagsama sa akin sa pagre-repack ko. At magre-repack pa po ako nito kasi ito kailangan ko ng timbangan, tigkakalahating kilo. Ang timbangan ko po ay nandoon, hindi po siya kasya dito. Salamat po sa inyong panonood mga kasari. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe ang aking YouTube channel. Pwede ka po. Usap na. <laughs> Bye po!